Dumating ang pinakahihintay na araw ni Angelica, ang kanyang kaarawan. Sinabi niya sa mga magulang na simple lamang, subalit hindi niya inaasahan na napaka-engrande pala ng kanyang kaarawan. Mahigit two thousand lahat ng mga bisita at talagang pinaghandaan talaga yun ng kanyang mga magulang. Kaya naman maluha-luhang naglalakad si Angelica. Lahat ay nakatingin sa kanya ng may paghanga. Pumapalakpak at habang nakangiti ang ibang naroroon. Nahagipan ng mata niya ang buong pamilya ng Multivargo. Kaya naman nang magtama ang mga mata nila ni Aris ay mas lalong lumawak ang pagkakangiti niya. Pakiramdam niya ay siya na ang pinakamaswerteng babae sa gabing yun. Habang pinagmamasdan ni Angelica ang napakaganda niyang party, ay hindi niya maiwasang isipin yung mga pinagdaanan niya noon na paghihirap. Palaging pinapamukha sa kanya ng Nanay Lily niya kung gaano siya kamalas, kung gaano kawalang kwenta ang buhay niya sa poder nito. Nilingon ni Angelica ang mga magulang na parehong maluha-luha rin habang malawak ang mga ngiti nito sa kanya. I love you. Nabasa niya sa bibig ng ina. Nagkikislapan ang mga ilaw ng photographer at mga press. Nanginginig pa ang kamay niya habang hinahawakan ng microphone. Una niyang pinasalamatan ang nasa itaas at ang kanyang mga magulang. Maging mga taong nag-organize ng party niya, pati na rin sa lahat ng mga tumulong at ang lahat ng mga taong dumalo sa gabing yun. Iilan lang ang kilala ni Angelica sa lahat ng mga taong naroon. Nang matapos sa pagsasalita ang dalaga, ay hindi niya inaasahan ang pag-akyat ng dalawang babae at malawak ang mga ngiti nito sa labi. Happy birthday, Mila! Este, Angelica pala. Hmm, nakakatampo ka. Alam mo bang inis na inis ako ngayon sa'yo? Ay, pasalamat ka kaarawan mo ngayon. Kundi, sinabunutan na kita. Payakap nga. Ani Shile. Happy birthday, Angelica. Grabe, pasabog mo, girl. Ginulat mo kami. Ngayon ko lang nalaman na ikaw pala si Angelica. Mas nagulat ako nang lumabas ka na. Grabe, you look stunning. Saad ni Patricia at niyakap nito si Angelica. Salamat. Naikwento na rin kayo sa akin ni Daddy. Masaya ako't nakita ko kayo ulit. Salamat sa pagpunta. Ani Angelica sa dalawa. Samantala, napakunot noo naman si Kenneth nang makita ang labing walong roses na binibigay ng mga lalaking isasayaw ang dalaga. Napakuyom ang kanyang kamao at tinungo ang pwesto ng mag-asawang Marco at Angel. Napataas ang kaliwang kilay ni Marco habang nakangiti naman si Angel nang makitang papalapit sa gawi nila ang binatang sandiban.
Kenneth, mabuti naman nakapunta ka, iho. Ani Angel sa binata. Ngunit tinanguan lamang ito ni Kenneth at ibinaling ang tingin nito kay Marco. What, young master? Seryosong sabi ni Marco. I'm warning you. Tell them hindi nila pwedeng isayaw ang Angelica ko. Mahina, subalit matigas na sabi ni Kenneth. Kaya naman napakunot noo si Marco at napatiimbag ang sinabi ng binata. Party to ng anak namin at kailangan niyang isayaw. No, walang pwedeng humawak sa kanya. Understand? Angelica is only mine. Ani Kenneth at tinalikuran ng mag-asawa. Marco, anong gagawin natin? Baka guluhin ni Kenneth ang party ng anak natin. Nag-aalalang sabi ni Angel. Don't worry, Han. Walang gagawin si Kenneth na ikakasama ng anak natin. Hindi niya sisirain tong gabi ng anak natin. Kilala ko ang alaga ko. Kumpiyansang sagot ni Marco sa asawa at hinagkan ang noo nito. Naunang isinayaw ni Angelica ang Daddy Marco niya, kasunod ang Ninong Jason niya, maging ang Ninong Ryan niya, pati na rin ang walong matataas na Apollo na dumalo roon. Magkakasunod naman nakatayo ang binatang sina Red, Kay, Samuel, Eric, Jerome, Jiro at ang panglabing walo ay si Aris. Nang makita ni Kenneth na natapos ng isayaw ng Tito Paulo niya si Angelica, ay kaagad siyang nagtungo sa kinatatayuan ng dalaga at dinaanan ng pitong binatang may hawak na rosas. Labing walong rosas ang hawak ni Kenneth at ibinigay iyon sa dalaga. Kaya naman nanlaki ang mga mata ni Angelica at napasinghap. Wala siyang nagawa kundi tanggapin ang mga rosas na galing kay Kenneth. Mas lalong napasinghap ang dalaga nang hapitin siya ng lalaki sa bewang. Kaya naman kamuntikan ng maglapat ang mga labi nila dahil sa sobrang lapit ng mga mukha nila. Pakiramdam ng dalaga ay sasabog na ang puso niya sa sobrang lakas ng tibok niyon. Pigil na pigil ni Angelica ang kanyang paghinga at nang makadapo ang tingin sa tuktok ng ilong ng binata at nagsalubong ang mga mata nila, naduduling siya sa sobrang lapit niyon. Konting kilos lang ay talagang magdidikit na ang mga labi nila. I feel it. Damn. Gustong gusto kong pakinggan ang lakas ng tibok ng puso mo. Dahil sa akin. Mahinang sabi ni Kenneth, kaya naman napapikit ng mga mata ang dalaga matapos itong malanghap ang napakabango at preskong amoy ng bibig ni Kenneth. Shish! Namiss ko ang amoy na yan. Tili ng kalooban ni Angelica. Nabago ang tugtog ng musika, naging malamyos yun. Kaya naman pakiramdam ni Angelica para siyang dinuduyan sa bisig ng lalaki. I missed you so much, my Angelica. Mahinang sabi ni Kenneth at dinikit ang dulo ng ilong nito sa ilong ng dalaga habang nakapikit.
Hmm, please, kung may balak kang halikan ako, huwag mo nang gawin. Nakikiusap ako. Mahinang sagot ng dalaga. Kabadong-kabado na siya at nabibingi ng dalaga sa lakas ng tibok ng puso niya. Ang bisig na nakapulupot sa bewang ng dalaga ay tila ba'y isang bakal na napakahirap tanggalin. Kaya naman hindi magawang kumilos ng dalaga palayo sa binata dahil mas lalo lang itong hinihigpitan. Habang si Aris naman ay napatiimbagang. Akmang hahakbang ito papalapit sa dalawa, subalit pinigilan ito nina Kay at Red. Dude, wag mo nang tangkain. Si Kenneth yan. Ani Red. Kaya naman nilingon ito ni Aris at winaksi ang kamay ng lalaki na nakahawak sa kanyang braso. Inakbayan na lamang ni Kay si Aris at dinala ito sa baba. Kaya naman walang nagawa ang lalaki kundi sumunod na lamang dahil ayaw rin nitong makagawa ng eksena sa party ni Angelica. Seven pa tayong hindi nakakasayaw ni Angelica. Damn, she's so beautiful. Saad ni Jiro Sandoval. Ha, may nanalo na. Tapos na ang pila mga dude. Hanggang matapos ang party nito, hindi na yun maiiwan ni Kenneth. Ani Red. Kinabukasan, sobrang napuyat ang dalaga matapos ang kanyang party. Halos hindi rin siya nakatulog dahil matapos ang birthday party niya ay hindi na siya iniwan ng magpinsang Shile at Patricia. Kaya naman hanggang sa pagtuloy ay sinamahan pa rin siya ng mga ito. Natulog siyang katabi ang dalawang pasaway na magpinsan. Wala nang bukang bibig ang mga ito kundi ang tito nilang si Kenneth. Angelica point of view. Speaking of Kenneth, grabe rin ang lalaking yun. Binakura na ako. Hindi ko man lang nakasayaw yung ibang boys, lalo na si Aris. Ay, ewan ko ba sa malignong yun? Hindi ko maintindihan. Nagwawalang sabi ng kalooban niya. Nilingon niya ang dalawang pasaway na magpinsan. Hindi talaga ako pinatulog ng mga to. Parang ang tito nila napakapasaway rin. Sa bagay, sin pa nga ba magmamana? Mahinang sabi ulit niya. Matapos maligo at magpalit, ay nagtungo muna siya sa mini-ref upang kumuha ng isang basong orange juice. Naupo siya sa sofa at binuksan ang laptop. Bumungad kaagad kay Angelica ang mga bagong trending sa social media tungkol sa romantic dance nila ni Kenneth kagabi. Mga larawan na hindi maipaliwanag ng dalaga kung bakit nakakaramdam siya ng kakaiba habang tinitingnan niya ang bawat photos nila ni Kenneth. Grabe, ano yung nangyari? Paano nangyari? Bakit ko hinayaang magkalapit kami ng sobra? At sa harapan pa talaga ng maraming tao? Grabe, nakakahiya. Mahinang sabi niya at napatili ng mahina. Nilingon muna niya ang dalawang natutulog pa. Pagkatapos ay ibinalik ang tingin sa screen ng laptop. Namalayan na lamang niya ang sariling sinuzoom na niya ang larawan nilang dalawa ni Kenneth Santiban.
Ang gwapo pa rin niya. Wala sa sariling nasabi niya at mas lalo niyang ni-zoom ang larawan ng binata. Napatingin siya sa labi nito. Mapula yun habang napapalibutan ng maliliit na balbas. Ano kayang pakiramdam ng mahalikan mo? Mahina ulit na sabi niya habang nakafocus ang tingin niya sa larawan nilang dalawa ni Kenneth ay hindi niya namalayan at napansin ang paggising ng dalawa at dahan-dahang lumapit ang mga ito sa kanya. Parehong nagkatinginan ng mga ito habang malawak ang pagkakangiti. Ang gwapo niya, no? Ani Shile. Kaya naman tumango si Angelica at matamis na ngumiti na tila ba'y kinikilig habang sa larawan pa rin ni Kenneth nakatingin. Gusto mo bang halikan? Sayang, hindi ka papatulan ng picture na yan. Pero sa personal, paniguradong malulunod ka. Ahem, bakit hindi ka pa kasi umamin? Ani ulit ni Shile, kaya naman nanlaki ang mga mata ni Angelica at mabilis na itiniklop ang laptop saka itinago sa likod niya. Hindi kaya matunaw yung picture ng tito namin? Saad ni Patricia habang nanunukso itong nakatingin at ngumiti. <laughs> Uy, huwag mo nang itago. Nakita na namin eh. Ay, love mo rin ang tito namin no. Pang-aasar pa ni Shile. Eee, nagbablush siya. Eh, Lucas, namumula si Angelica. Wow, gusto niya rin si Tito Kenneth. Ani Patricia at tinurok ng hinduturo ang tagiliran ni Angelica, dahilan upang mapatayo ito't mapatili. Uh, um, eh, hindi no. Hindi ko gusto yon. Hindi hindi ako magkakagusto dun sa malignong yun no. Hindi makatinging sagot ni Angelica. Pakiramdam niya ay pulang-pula ng magkabilang pisngi niya sa labis na hiya. Ay, bakit pa kasi ako nahuli ng dalawang tong nakatitig sa picture ng malignong yun? Naiinis na sabi ng kalooban ng dalaga. Patuloy pa rin sa panunukso ang dalawa hanggang sa makapasok ang mag-asawang Angel at Marco sa silid ng kanilang anak. Oh, ba't ang ingay niyo? Ani Marco. Ba't namumula yung mukha mo, anak? Saad naman ni Angel at hinawakan pa ang pisngi ng dalaga. <laughs> Kasi po si Angelica po, nahuli namin. Mm, Naputol sa pagsasalita si Shile nang mabilis takpan ni Angelica ang kanyang bibig. Si Angelica po, may gusto po kay Tito Kenneth. Mabilis na sabi naman ni Patricia, kaya hindi nito napigilan pa ni Angelica. Totoo ba, anak? May gusto ka kay Kenneth? Ani Angel habang pigil na pigil nito ang pagngiti dahil sa nakikitang reaksyon ng anak. Mas lalong namulang magkabilang pisngi nito at dahil sa labis na hiya ay tinakpan pa nito ang mukha gamit ang malaking teddy bear nito.
Hala, dalaga na nga talaga ang anak ko. Marco, oh my, ang unika iha natin. Nagkakagusto na. Saad ni Angel at tiningnan ang katabing asawa. Mommy naman eh. Daddy, huwag po kayong maniwala. Si Mommy oh, nakikitukso rin. And Daddy, ipagtanggol mo ako sa tatlong to. Ani Angelica at kumapit sa braso ng ama. Kaya naman tinaasan ito ng kilay ni Marco. Bakit? Hindi ba totoo? Saad ng ama, kaya naman nanlaki ang mga mata ni Angelica at tuluyan ng lumabas ng kwarto. Ay, ayoko na. Pinagtutulungan niyo akong apat ha. Wala akong kakampi sa bahay na to. Sabi nang wala akong gusto sa malignong yun eh. Malakas na ani Angelica hanggang sa makapunta na siya sa sala. Natatawa namang sumunod ang dalawang pasaway na magpinsan habang magkaakbay namang nakangiti ang mga magulang niya. <laughs> Ang pikon ay talo. Defensive na defensive ka, Angelica. Eh halata naman masyado na may gusto ka sa tito namin eh. Ani Shile. Girls, tama na yan. Ayusin niyo ang mga sarili niyo at sumunod na kayo sa dining room. Anak, pulang-pula na yung mukha mo. Don't worry, botong-boto naman kami kay Kenneth. Ani Angel at binalingan ng anak saka may pahabol pang panunukso. Sabi nang wala akong gusto sa malignong yon. Napipikon ng sabi ni Angelica. Napansin niyang biglang tumahimik ang dalawang magpinsan at pigil na pigil ang mga itong mapatili. Subalit hindi na yun pinuna ng dalaga. At nang akmang tatayo ng dalaga, ay bigla na lamang siyang kamuntikan matumba nang marinig niya ang boses ng lalaking hindi niya inaasahang pupunta sa araw na yun, lalo na sa ganoong oras. Really, my Angelica? You like me too? Ani ng lalaki. Kaya naman nanlalaki ang mga mata na nilingon ni Angelica ang pinanggalingan ng baritonong boses. Kaya naman, nang makita niya si Kenneth Santiban na nakatayo sa pinto habang nakapamulsa at may ngiti ito sa labi, ay mas lalong linukob ng hiya ang dalaga. Hindi niya alam kung anong gagawin, kung saan pupunta at anong sasabihin, kaya naman nagkunwari na lamang siyang hinimatay. Naramdaman na lamang ni Angelica ang sarili na may mga bisig ng bumuhat sa kanya. Pabango pa lamang ay nasisigurado na niya kung sino ang taong bumuhat sa kanya. Gosh, si Kenneth ang bumuhat sa akin? Diyos ko Lord, ano to? Pati ba naman ikaw nakikiasa rin? Nasaan si Daddy? Bakit si Kenneth ang bumuhat sa akin? Nagwawalang sabi ng kalooban ng dalaga. Habang ang mag-asawang Marco at Angel naman ay alam ng mga ito na nagkukunwari lamang ang anak nila dahil nakita pa ng mga ito ang pagkuyom ng kamao ni Angelica nang buhatin ito ni Kenneth. Maging ang paggalaw ng mga daliri nito ay napansin rin ng magpinsan at ng mag-asawang Marco at Angel. Kaya naman pigil na pigil ng mga ito ang mapatawa dahil nagawa pang magdrama ni Angelica na nahimatay para lang itago niya ang hiya nito.
Ayos lang kaya ang anak natin? Wala naman sigurong gagawin si Kenneth sa unika iha natin, no? Saad ni Angel habang inaasikaso ang pagkain ng asawa. Nasa pagkainan na rin ang dalawang dalaga at hindi pa rin matapos-tapos ang mga ito sa pagsasalita at pagtawa. Makikita rin natin kung anong gagawin ni Kenneth. Ani Marco at kinuha ang cellphone nito saka tiningnan ang video recording mula sa kwarto ni Angelica na may hidden camera. Ang bango talaga niya. Hmm, ang tigas ng dibdib niya. Saad ulit ng kalooban ng dalaga at hindi na nito namamalayang isinisiksik na pala niya ang mukha sa dibdib ng binata. Namalayan na lamang niyang sariling binababa na siya ng binata sa kama niya. Kaya naman, lihim na napasimangot si Angelica dahil talagang nagugustuhan pa niyang amuyin ang binata. Pwede mo nang idilat ang mga mata mo, baby. Saad ni Kenneth, kaya naman halos magsalubong ang kilay ng dalaga sa narinig. Ano? Alam niyang nagkukunwari lang akong hinimatay? Gosh, anong gagawin ko nito? Didilat ba ako o papanindigan ko na to? Saad ulit ng kalooban ni Angelica, kaya naman mas lalong idiniin niya ang pagpikit ng mata.